Oh, yun, morning morning sa inyo mga kauban, no. Ah, nandito ngayon tayo sa tulay ng Balagtas. Yun, ah, pakita ko lang sa inyo yung mga kabahayan na yan mga kauban. Ah, balang araw po maalis na po dyan yan. Bali magiging boulevard na po yan na bypass road. Ah, pupuntahan po natin yung magiging karugtong nung kabahayan na yan mga kauban. Pakita ko sa inyo yung daan. So yun mga kauban, makikita rin sa parting kaliwa ko. Ito po yung mga nasa tabi po ng ilog na po pwedeng maalis balang araw. Pag nagkaroon ng improvement dito sa lugar ng Barangay Wawa mga kauban, pag nagawa na po yung bypass. Tinutumbok ng bypass, ah, Campo Santo po to, sementeryo. Yan. Eh, ano, dito, tutumbok dito yun eh, no? Tutumbukin to, pero yung mga bahay na yun, aalisin kaya yan? Ha?
May mga titulo yan.
Hindi, kung babayaran ng gobyerno.
Kung bibigay nila. Hindi Charlie yan.
Oo nga. Eh kasi nga, kung ito lang magiging daan, masikip.
Eh, Mamboy naman yan.
Kasi kung ito lang ang magiging daan, magiging bypass, ah, maliit. Masikip to. Kaya yung mga nandito sa may ilog, so pwede siguro yung mga may titulo, pagdating sa may wala, lilikong ganon. Sa ilog, no, tatambakan, no.
Oo.
Pero ang pagkakalam ko, ito lahat, ah, aalisin to. Tapos, itong ano, babawasan tong sementeryo o kaya liliko dito. So yun mga kauban, itong bakanting lote na to. Ayan. Bali ito yung magiging tumbok nung ginagawang bypass mga kauban. Atin yan natin yung naumpisa nila sa kabila. O mga kauban, ito. Ah, yun nilalakaran natin, tutumbukin natin yung dulo ng bypass kung, papu- kung saan papunta. Ah, ito po yung papunta sa MacArthur, sa may ah, Balagtas Bridge mga kauban, yung nakuha natin kanina. Itong ginagawang karsada na to, saan tutumbok to? Dito sa may kabahayan na yan. Sa may tulay. Sa ilog kaya kukuha o sa kabahayan? Ah, hindi pa alam. Okay. Kasi yung kalamihan dito, yung kalahati nito, may mga titulo eh. Pero yung banda doon, tsaka yung pulis, alam ko tatanggalin yan eh. Diyan gagawa ng karsada, no? Bali dito kayo gumagawa.
Ah, nagkakangkong, okay. So, yun mga kauban, no? Makikita nyo. Yung kabila na yun mga kauban, ah, San Juan na po yan, yung kabilang ilog. Ito po, Barangay Wawa. Ah, bali, ito pong naputol na karsada. Ang pagkakalam ko po, ah, dito po dediretso yan sa may nakuna natin, sa may kabahayan na yan, papuntang tulay. Yun po yung magiging alternate route. Ah, hindi ka na ho dadaan sa may kabayanan ng, ng Balagtas, sa may palengke. Ah, diretso ka na po rito. Dito. Ayun, papuntang Matadero. Or kung magkakaroon po ng tulay going to International Airport mga kauban. Ayun, ah, dito may nakita ako sa may pinakadike. May mga ayan, ang P V C, kulay itim, media. Ah, marami po. Ano kaya ho to? Ah, labasan ng tubig siguro. Or yan ang pinakalibil ng gagawing kalsada. Yan. Bali, naghaba na po yung damo rito sa may unahan mga kauban. Tapos dito sa may kabila, ito alam ko palaisdaan to mga kauban. Ngayon, ah, puro kangkong na lang. Ngayon may nangangangkong po rito. Yon, yung mga kabahayan na yun mga kauban, yung nakikita natin na yan. Nasa gilid po sila ng ilog. Ah, Barangay San Juan na po yan mga kauban. Yan. So yun dito mga kauban, yung pinakagilid ng ilog, may nakita po tayo rito. Yan. Ah, tinatambakan din po yung gitna ng pinaka-boundary ng ilog. Ayan o, yung pinakadike. Ayan. May mga bakal pong nakabaon. Ayan o. Ayan siguro yung magiging may purpose din po to. Baka maging karsada rin po to mga kauban. Ayan, dito may barracks. Dito may mga tambak na three-fourth na bato. Tapos tong bako, ayun, nakapahinga. Ayun po yung kabilang ilog. Ayan. Bali dire-diretso rin po. Ayun, ah, binabakuran na rin po nila yung gilid ng ilog ng San Juan. <clears throat> So ayun no, makikita rito, bukod sa ito po yung pinakakarsada, ah, makita sa may gilid, ah, ito meron nga pong tinatambakan dito, ah, mistulang dike po siguro ito mga kauban. Ayan.
So yun, kung makikita nyo rito, yun, napakarami pong bakal. Yan po yung nagmimistulang estaka o pampatibay sa ginagawa nilang pantambak mga kauban. No? Ayan. Bukod dito sa merong dike, ayan, pinakadike ng bypass, may tinatambakan pa rito sa may ilog. Kaya ilog dito mga kauban maaaring nabawasan na, lumiit na siya. Dati napakaluwag po nito. So yun mga kauban, uh, trivia ko lang. Uh, ito po yung nagiging problema rito mga kauban. Pag lumalaki po yung tubig sa ilog, lalo kung mag uh, high tide, yun, pumapasok po yung tubig doon sa may mga kabahayan na yun, sa mga mababa. Ang problema, dahil sa mga may harang na nga po sa may lugar na yun, may tambak na rin, uh, nahihirapan po lumabas yung tubig. Uh, kaya ilang araw bago, wala na po yung high tide, pero ilang araw na may tubig po yung mga kabahayan dahil nga po sa mababa po yung lugar. Yon, salamat po sa mga subscriber at sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe at ikaw ay nakapad, napadaan sa aking video at nagustuhan mo naman, subscribe ka na kauban, mga kauban. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa aking video mga kauban. So ayun mga kauban, maya puntahan po natin yung lugar na yun mga kauban. Tingnan natin kung ano, kung hanggang saan na po yung pinakatambak niya. So ayun mga kauban, makikita rito na yung pinakatambak po ng mga escombro at adobe, malayo na rin po sa kabahayan ng tabing ilog. Yon, malayo na rin po nararating nung nagagawa pong dike mga kauban.